So, whether nasa sales ka, kung gusto mong dumami yung benta mo, or nandun ka sa operations, kung hindi ka may plano mag-change sa sarili mo, at kaya ka pumupunta dito dahil sa sweldo mo, I'm sorry to say, hindi ito yung purpose mo kung bakit ka nandito sa mundo. Hindi tayo nandito para sa ganun lang. There is more. Meaningless kahit pa siguro pumunta tayo ng Ayala o B G C, kung ang ating pag-uugali o yung ating habit eh yun pa rin. Alam kong alam nyo sa sarili nyo na may mga dapat tayong baguhin. Dahil kung wala na tayong dapat baguhin, eh baka perpekto tayo. Alam ko walang perpektong tao. Kahit pa ang pangalan mo ay perfecto. Kaya mahalaga yun is, kung decided kayo, mag-grow tayo. Pangalawa, ano yung mas importante sa dalawa? Pre-work briefing. Tapos yung isa, weekly report. Ano yung mas importante? Nung empleyado ako, sampung taon naman ako empleyado eh. nine point five to be exact. Alam niyo bang lahat tayo nagkakamali? Sa kagustuhan ko magmukhang pogi yung aking report, eh talagang, kasi tinatype yun sa typewriter, wala pang computer noon. Bata pa naman ako, twenties lang ako, pero kaya lang talagang typewriter pa noon. Tapos matigas pa yung daliri ko. Gusto kong pogi yung aking report. At gusto ko huwag kayo mag-pull doon. Kasi minsan, pogi yung report, pero walang substance. Wala naman talaga akong masyadong nagawa. So, hanggang sa titingin ka lang sa kisame para humaba yung first page, second page, third page. So, hanggang sa na-notice ko, palpak yun. Yung inimbento ko ngayon yung P W B, Pre-work briefing. Bakit? Kung leader kayo, leader kayo lagi ha, lahat tayo leader. Leader ka ng kung manager ka, leader ka. Kung supervisor, leader ka. Kung wala kang inuutusan, leader ka rin. Leader ka ng sarili mo. Mag-pre-work briefing ka sa sarili mo. Ano yun? Ano yung gusto mong ma-achieve for this week? Sabi nga, basa. Nasusulat. Sulat mo yan. Ako sa drafts ng phone ko, pero meron pa rin akong pinagsusulatan ng mga post-it. At pag yun ang ginawa ninyo, for sure, for sure, kung may mabacklog, halimbawa eight out of ten, seven out of ten, backlog nyo yun, tapo-, tatapusin nyo next week. Sigurado ako. Ganon tayo, creature of habit tayo. Regardless kung anong religion mo o spiritual belief mo, ito ang sigurado ko. We are creature of habit. Yung hindi naniniwala sa akin, panoorin nyo kung paano kayo mag-toothbrush, mag-toothpaste, kung pinipisil nyo sa gitna o sa ilalim. Paano kayo maligo? Yung mga nagbubuhos muna sa paa o sa ulo talaga o pasala muna. Or paano kayo kumain? Yung kakain kayo na kanin kagad or yung ulam nasa gilid muna. Whether matanda na tayo, magpakatotoo lang kayo. Meron talaga tayong habit. Meron mga hindi makaalis, nang hindi makapagsukulay. O basta, basta panoorin niyo yung habit natin lahat tuwing umaga. Kung yung habit natin sa katawan, wag naman yung habit na mag-scatter o magsugal. Pero tingnan ninyo, tingnan niyo yung habit ninyo ngayon. Lahat machi-change. So lahat yan, nai-, naiaalis kasi hindi, hindi ko naman sinabing magpaka-perfecto kayo dito. Pero sa akin lang, hanggat magkakasama tayo, Normally, it all boils down sa foundation natin eh. Hindi ka makaka-work ng maayos kung talo ka kagabi sa sugal o sa sabong, tama? Hindi ka makaka-work ng maayos kung lasing ka kagabi. May hangover ka ngayon. The reason na lampasan natin yung pandemic, may purpose tayo. Hindi pera. Ang dami kong kaibigang mapera after, after nung pandemic or hindi na sila naka-after. During pandemic, nawala na sila. Ang hinihiling ko, hindi para sa akin. Para sa inyo muna. Palagay ko yung, yung misis nyo o yung asawa nyo ang unang matutuwa na, buti dyan ka napapunta sa organization na yan. Hindi ka man nagiging mapera, pero at least nakita ko nagbabago ka. Ako ang unang pinakamasayang na siguro na boss, kung maririnig ko yun. Eh how much more kung hindi lang yung pagkatao mo nag-change? How much more pati kung pati bulsa natin? Kasi ang, ako yung number one philosopher nun eh. Wala akong pakialam sa pinagsasabi mo kung nagugutom ako. Huwag kayo maniniwala. Lie yung napapanood natin sa internet na lahat tayo boss. Imposible yun. Hindi totoo yun. Kahit si Rosie ngayon umalis, pag nagtayo siya ng business, hindi siya mag-isa. Lagi rin siyang may magiging kasama. At tatandaan ninyo, hindi komo empleyado ka, ay mababa ka. Hindi totoo yun. Kahit nga daliri, eh, si God ang gumawa, tayo ba ang gumawa ng daliri natin? Hindi, di ba? Pero tingnan nyo, hindi siya pantay-pantay. Ilang beses ko itong tinatanong sa sarili ko. Oo nga, no? Bakit siya hindi pantay-pantay? Pero, kung ako to, nakadikit sa akin, importante sa akin lahat to. Ito, minsan siguro sabi nito, uh, di ba, approve? Ito, medyo palaturo to eh. Pero hindi. Ito, maganda to. Lagay ng singsing ng wedding ring, no? Sa engagement ring. Ito, to. Medyo pangit to, no? Ito, yung anak ko kasi English speaking, hindi, hindi masyadong pangit sa akin. It's for booger. Pero, pero yung totoo, di ba, pangkulangot? Ayaw nyo pa sabihin eh, naka-almusal na naman kayo. Pero tingnan mo, kahit pangkulangot to, subukan mo kayo pangkulangot to, di ba? Laki ng butas ng ilong mo. Pero sa akin lang, mapuputol mo ba to dahil pangkulangot lang to? Di ba hindi? Duduktong ko to eh. So basically pala, hindi nga tayo pantay-pantay, pero may purpose tayo. So kung ang purpose mo ay maging magaling na accounting na yun, accountant, o magaling na lawyer, o magaling na processor, o magaling na sales, yan muna yung calling mo sa oras na to. Hindi natin siya pwedeng madaliin. Kaya yung tumama ng loto, hindi nag-grow kasi biglang binigay sa'yo. Pero yung nag-grow ng unti-unti, nakita mo yung suffering, nakita mo yung ano, mas nababalyo mo siya. O sa mga babae, sabi ko nga sa anak ko eh, hindi ka pa nga tinatanong, oo na eh. Hindi ka papahalagahan. Imagine niyo yung Mount Maculot na inuakyat namin lagi. Kung aarkila ako ng helicopter doon, palagay niyo ba mag-enjoy tayo pag landing doon? Pero dahil mahirapan ka umakyat, ang sarap pagdating sa taas. Pero nakakalungkot kung mag-isa kang gaganon. Ang sarap sana magkakasama tayo na lahat tayo pag-angat. Ganun.
Pero tandaan nyo, walang inggitan, hindi talaga tayo magsasabay-sabay. Alam nyo yung isa kong natutunan nun? Pag piyesta ng butong, namamato kami doon ng mga dumadaan na kotse. Pag piyesta, alam nyo yung sinasabit ng mga may food color? Yung mga nasa ice candy? Buti yun, kasi minsan bato na yung binabato namin. Bakit? Galit na galit kami sa mga nakakotse. Hindi pa nga kotse, kasi ang kotse lang nun, Lancer at Toyota eh. Yung mga naka-owner. Kasi lalakas ng sounds, babatuhin namin yan. Hindi owner, hindi pasok yung tubig na may food color. Basa sila, talagang pepreno, galit na galit. Nasaan? Siyempre, pag nakita kami, mga bata nagtatakbuhan. Bakit ganun thinking namin? Kasi, naiinggit kami. Yayabang naman yun, no? May owner. Tayo wala. O di ganun. Pero alam nyo ba, nung may naturuan ako, pag naiinggit ka dyan, imagine mo, iyan yung future self mo. Babatuhin mo ba sarili mo? Eh, yung pala, ikaw pala yung magiging ganun. ten years from now o five years from now. So anong ibig ko sabihin? Instead na batuhin mo yung future self mo o yung magiging ikaw, bakit hindi mo palihim na ipagdasal? I believe in you and I bless you. Ganyan din ako five years. Hindi ako nainggit sa'yo. Papalitan ko yung paninibugho ko o inggit ko o hili ng pagsisikap. Yun na lang. At naniniwala ako, ginawa ko ng Diyos, hindi naman niya ako ginugutom. As a matter of fact, kung may consciousness ka, may awareness ka na nagpipilit ka, mag-grow ka. Yun ang sigurado. Pinakamagaling ka dapat sa bawat section mo. Dahil nung messenger processor ako, pinangarap kong pinakamagaling na messenger processor ako. Nung nag-declare ako, gusto ko pinakamagaling na nag-declare ako. Kasi naniniwala ako, yun yung stage ko. So lahat tayo gagraduate, unti-unti tayo. Sabi ko nga, wala namang aalis ng mundong to ng buhay. So why not habang humihinga tayo ng ganito, ba't hindi natin ayusin ang ayusin? Lahat tayo may pakiramdam. And lastly, ang gusto kong tandaan nyo is yung kwento ng mangga. Si Simon, si Peter at si John, yung applicant. Ngayon, si Missus, paborito niya mangga. Ito, lima libo. Binigay ko kay Simon. Si Simon, pumunta sa Baclaran, bumili ng mangga, lima libo. Tapos, very good, di ba? Okay. Si Peter, yung lima libo kong binigay sa kanya, dahil kilala niya ako na kuripot, matipid, at teka, tawaran ko tong mangga sa Baclaran. Nakuha niya lang four thousand. Binalik niya yung isang libo. Kaya, sino mas okay sa dalawa? Sino nga hiring niyo? Si Simon, si Peter? So, ayan. Ito na si John ngayon. Si John, dahil kilala niya si John mahilig sa mangga, pero gusto niya ay the best na mangga, alam niya may resort naman sa Zambales. Teka, Zambales ako kuha. Eh pero dahil nabulungan ni Beth, uy, may agent tayo sa ano sa Guimaras, mas masarap sa Guimaras. O dahil si John, gusto niya talaga makuha ang pagiging G M, inaral niya pa. Gusto ko matipid na, masarap pa. Tawag tayo. Eh sabi nung agent sa Guimaras, libre na lang daw yung transfer kasi yan naman ang trabaho natin, logistics. So nakuha niya pa, Guimaras Mango. Sino nakatikim ng Guimaras Mango? So nakuha niya lang ng three thousand. Sinauli niya yung two thousand na sukle. Tapos Guimaras Mango.
Sa challenge na yun, sinong pipiliin nyo kung kayo si Mike tapos gusto nyo pumili ng, ng leader na G M? John. Si John? Ayaw nyo kay Simon? Mabilis, nandito kagad sa Baclaran. Hindi na nag-isip. Ayaw nyo? Ayaw nyo kay Peter? Ginaya lang din si si Simon, pero nagsauli naman ng sukli. Ayaw nyo? So gusto lahat pala natin maging si John. Papalitan natin pangalan natin. <laughs> Gawin natin John. Hindi. So, simple lang yung istorya, pero naintindihan natin, kung may choice pala tayo lahat, we want, gusto natin gawin talaga yung pinakamaganda. The best. Lagi tayo may choice. Ang bait-bait ni God, binigyan niya tayo ng choice na gawin yung the best. Kaya lang, minsan, ewan ko ba sa ating utak, ano? Bakit ang gusto natin yung madali na lang, basta na lang, hindi pwedeng pwede na. So yun lang, una, lahat tayo pwede pala magbago. Regardless of your age, ha? O pangalawa, gawin ng P W B ng mga leader, mas bigyan ng importansya yung pre-work briefing kaysa sa weekly report. Sa totoo, hindi ko gusto ng magandang weekly report. Mas gusto ko ng magandang pre-work briefing. Kasi ibig sabihin, pag hindi ka nakapagawa ng magandang weekly report, it means sa sobrang dami ng ginagawa mo, hindi mo na na-prepare siya ng maayos. And pangatlo, everybody wants to be like John pala. Sabi ko nga, nobody wants to be associated with loser. Everybody wants to be associated with winners. And hopefully, kaya tayo nagtatrabaho is because gusto natin, hindi dahil dun sa sweldo. At maniwala kayo, naniniwala ako pag si God ang inuna natin, ililid niya tayo ngayon sa mas tama. Marami tayong babaguhin. Hindi tayo perfecto, marami tayong mga sablay. Pero hinihiling natin yan unti-unti na, ma- na may ayos. Kasi it's up to you eh. Alam niyo ba ang galing ni God eh? Kung tayo pala i-program niya na lahat ng ganon, eh di na tayo ang ayos ngayon. Pero bakit parang iba-iba yung paggising niya sa atin? Kasi siguro, gusto niya talaga tayo magkusa. Pero ngayon naman, naniniwala ako, ano, ano pa ang siguro pipigil sa atin? Sabi nga, if God is with you, who will be against you? Kung ngayon naman, may kaunting kapital, may kaunting experience, may kaunting kakilala, may kaunting network, at higit sa lahat, sinabi ko nga nung family devotion namin namin nung, nung anak ko, sorry, kaya makita niyo maaga umuwi pag Thursday. Dati noon, pag pinamili ako between family ko at si God, family ko. Hindi ko pipiliin si God. Pero lately lang, lately lang, siguro last month lang, uh, ginising talaga ako ni God. Sabi niya, eh kasi ikaw, <clears throat> eh kasi ikaw hindi mo ako pinipili.